Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe niyo po, Bella Ayop. Yeah.
Salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, maraming pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ang
Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Team, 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 team,
Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, O F W mga subscribers. Huwag nang intindihin pa, kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay
Yo, what is yo?
One, two, three.
Saya at
Oh, for you,
Ito si ano, Nanay Lola Pilisa.
Oo.
Pasok utso, pasok utso, pasok utso, pasok. In English ini, anti anti pe kay mo tubag man ni siya.
You want Attendance only grade one.
Ah, see?
Grade one na siya.
Grade one ba? Pero marunong magsalita ng English.
Kasi ano na, oh. Malalag mo sa mga lansa. Yaya sa iyang mga anak maningit.
Oo, kaya
Grade four only. Grade four only.
Lola Pilisa, pila ka na imong edad?
Hapit na luminta.
Hapit na nubinta. Taas-taas na, no? eighty-six? Inom ka, inom, inom. nineteen thirty-eight. Juice.
Mahirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Yan, happy birthday, happy birthday. Birthday po ni Mama, ni Yoli, ang kapatid po ni Kuya Bas. Ito po, may kunti po kaming handa dito. Yan, may lumpia, pansit, pampahaba ng buhay. Tsaka ito, fried chicken, at chicken fillet, chicken afritada, kinilaw, at may ano tayo, biko, at saka cake. Yan, may tapioca.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damiana ay napapainda.
Nangatawa lang ko. Instruction ni ko niya. Nanawag ko nila ni. Tsaka nang Denmark ba nga kuan ba espasyo asa makanya kanang
Dali na mo, dali na. Nana, dali na.
Kalingap Edo, Kalingap Belta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Hussein. Yeah, yeah.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang paglingap mo sa mahihirap,
Happy birthday to you.
Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hooray! Yeah! Yeah!
Pati mga Kalingap supporters, O F W mga subscribers. Huwag nang intindihin pa, kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad. Saya at, at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Team Kalingap Dance.
Salamat sa inyo. Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, salamat sa inyo.
Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance.
Kuya, kuya, kuya pa, kuya, kuya pa, kuya, kuya, kuya pa, kuya, kuya pa, kuya, kuya, kuya pa, kuya, kuya pa, kuya, kuya, kuya pa, salamat sa inyo.
Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance.
Kuya, kuya, kuya pa, kuya, kuya pa, kuya, kuya, kuya pa, salamat sa inyo.
Oh yeah! Yeah!
Team Kalingap, salamat sa inyo. Team.